<laughs> Hi guys! So dito naman tayo nagbabalik kung saan po tayo ah, nakatambay at tumambay. <laughs> Tumambay kung saan po ang welcome to Hinaguan. No, siyempre, dito, dito tayo ngayon sa Hinaguan at makibalita tayo, makichismis tayo kasi sabi nga nila, ang madami na daw yung mga chismosa. <laughs> Mga chismosa. Hindi. So ngayon guys, dito po tayo ngayon para um, tunghayan po natin um, yung kaganapan. Kaganapan! <laughs> Hindi pala. Hindi. By the way guys, um, ngayong araw na to ay sisimulan po natin yung pag-aayos ng mga gamit. <laughs> Mga gamit, hindi. Pag-aayos dito sa Hinaguan kung saan po ang may gaganapin. Kasi dati may ginanap ng birthday celebrated, eighteenth birthday yon. Ngayon kasi, big celebration. Big celebration, di ba? So ngayon, um, maglilinis po, maglilinis. <laughs> Maglilinis po tayo dito sa Hinaguan ngayon kasi may mga bagong ikakasal. <laughs> Ikakasal. Hindi. May bagong ano, may bagong ikakasal dito sa Hinaguan Nature Farm kung saan po natin pupuntahan natin at isa-isahin po natin kung anong kaganapan doon. O, di ba? Kasi ang balita nga, balita nga daw, so hindi. Um, kasi nga daw may kasal daw gaganapin this September ata. So ngayon, um, month of, uh, first day of August. So sisimulan po yung um, <clears throat> pag, paglilipat, paglilinis, pagtatabas, pagtata basta lahat na gagawin po natin this day. Sisimulan ngayong araw na to. So, um, makikita po natin sa, saan po na nilipat or saan po anong ilalagay na bago doon. Kasi si Bembo at si Donna ay ikakasal! Sana all ikakasal. <laughs> So ngayon guys, wag na tayong mag, wag na tayong mag ano, um, magtagal. So puntahan na po natin, o, di ba? <laughs> So please watch this. <laughs> Bye! So ngayon guys, bago tayo pumunta doon sa ating area kung saan po yung dapat um, ayusan, so iikot muna tayo dito sa ating A-house kasi um, bago siya um, simulan sa pagtrabaho at uh, palitan ng mga dapat palitan. So iikot muna tayo. <laughs> Iikot muna kako, iikot ko muna <laughs> kayo para mas bongga, di ba? Kasi um, baka pagdating ni Brenda is uh, agad-agad napalitan na po yung ano niya, yung um, bubong niya sa mga gilid-gilid sa um, kulurok. So iikot muna tayo guys. So dito tayo guys. Alam niyo guys, yung ano talaga, yung mga damo dito is makakapal na talaga kasi palaging umuulan dito talaga. At lag, lag, ngayon umaambon ngayon. So dito po tayo ngayon. Ano? So dito pala, ano to? So ito, ito talaga yung nangyari sa ating um, um, view sa ating A-house kasi um, ang iba kasi hindi na siya nami-maintain ng mga katulong natin. <laughs> Katulong? <laughs> Yung mga inay silis mo. <laughs> <laughs> Yung mga Inday Celeste po natin, um, hindi, hindi, hindi nila po na ano na uh, nabibigyan ng hustisya kasi kanya-kanya po mga mga ego. <laughs> Mga ego. So anyway guys, so dito po tayo. So ito pala yung papalitan ni Madam ng ano, kuluro. Bakit? Kasi ito pa yung papalitan ni Madam ng kuluro. Bakit kaya papalitan ni, ni Madam ng kuluro? Eh, mat, matibay pa naman. Kasi nga, sabi nga ni Madam is, um, papalitan niya ng kuluro kasi um, medyo daw na natutuluan na rin sa loob. So ngayon, um, ito yung papalitan niya. O, di ba? Dito naman tayo, ay, so, wala, wala na talagang mga halaman dito. Wala talagang namumulaklak at wala na pong naninilaw <laughs> at namumula kasi nga yung mga Inday Celeste po natin, yung mga mga taga mga hardinero, mga hardinero tawag dyan, hardinero, di ba? Yung mga hardinero natin, kulang po talaga sila sa pag ano, pagdisiplina. <laughs> Joke lang. So dito tayo sa likod kasi itong likod naman natin, um, ito naman yung likod natin. Maraming mga bulaklak dito na tinatanim ni Madam. So balak nga daw ni Madam dito is uh, ikukural niya dito yung ano, tatanggalin yung kawayan kasi yung may-ari ng palayan ay ano talaga, um, strict sila kasi nga yung ibang mga basura ay na, na nakakatag dyan sa likod kasi yung mga customer po natin um, nag-ano sila, like ito, basura nito oh. Like mga ganyan, nakaka nakakalagay dyan sa ano. So ngayon, ah, dito po tayo guys, oh, dito po tayo. So ikot tayo. Oo, dito muna tayo guys. Ah, guys, pasensyahan muna kayo guys ha, kasi yung mga hardinero natin ngayon ay wala po sila. Oh, yung isa ay umuwi po, yung isa ay nag, nag ano, may, may binili. <laughs> Baka sabihin niyo nga feeling feeling ano ako, feeling feeling mayaman. <laughs> Mm-mm. So ngayon guys, uh, by, by the way guys, ito pala ay may ay uh, safety tank pala tayo. Safety tank tayo dito, di ba? Tubig kasi uh, yung tubig pala natin dito ay hindi siya um, tuloy-tuloy yung um, tubig. Um, pahina-hina muna siya. Minsan may, may, may laway na natutulo lang yung, yung lakas ng tubig kasi nga dinanamutan tayo ng ano ng municipality <laughs> ng L G U, joke lang. So ito ay tangke natin. Dito tayo kukuha ng tubig, pero ngayon yung tangke natin parang walang laman naman. Oo. So finally guys, finally. So ayan guys ha. Finally dito na po tayo sa napakalawak na na ano, na farm. Farm talaga. So by the way guys, ito pala yung ano, nakikita naman natin na wala na po talaga yung mga yung mga upuan, mesa na ba, ay mesa na mga simyento, kahoy na upuan, or basta di ba nakikita niyo lately dito may mga may mga upuan dito at may mga mesa dito, like uh, yung yung nara, nara ni Madam na mga mga mesa or mga upuan, nandito yung lahat, di ba?
Nawala sila bigla kasi nga inayos ng ating um, may-ari, <laughs> may-ari. Hindi, inayos nila kasi nga um, itong area dito ay may gagawing ano, um, maganda. Oo, maganda kasi 'di ba may may ginanap dito last week na yung uh, eighteenth birthday ng ng pinsan ni Brenda or pamangkin ba 'yon? At uh, wala, hindi ko alam kasi wala ako doon eh. So itong itong gagawin, itong gagawin po natin ngayon ay ang celebration of wedding celebration talaga ng kanyang kapatid na si Bimbo at si Donna. Dito po gaganapin at siyempre nakapaka, napakalawak naman to talaga yung area dito. Papunta yan doon yung area dito at yung mga upuan naman niya ay nakalagay doon sa baba. Yung mga mesa. So dito po tayo guys. Oh. At hindi ko po alam ha kung kailan to siya um, aanuhin, uh, ayusin. Kasi sabi, sabi nga ni Madam, um, lately is nakita niyo sa vlogs ni, ni J Ford na shinare ni Madam, ay yung mga puno dyan na mga kamuting kahoy ay tinanggal. At um, yung iba naman, pagkatapos tinanggal dito, ano kabut dito, tinanggal to dito. Kasi ito, tinanggal to, yung mga puno dito ng kamuting kahoy, tinanggal ni J Ford. Kasi gusto ni Madam na um, maano dito, maaliwalas, walang mga kahoy-kahoy. So, hindi natin alam na anong plano ni Madam dito itatanim niya. So, bala kasi ni Madam is, gusto lang niya makita is yung mga tree niya, ano, nara tree na tawag niyan? Oo, yan. So, dito po tayo guys ha. Sa baba po tayo kasi doon sa ano natin, doon sa sa ilog natin, ay may, di ba, di ba yung ilog natin ay ano siya, ma, mabato. So ngayon, yung ilog doon sa gilid ay may, may nilalagay na parang pinapatag yung semento para uh, kahit papaano yung mga customer po natin or dumadayo dito na gusto maligo, gusto mag-picnic, lahat, gusto mag-tarni. Ay, may, may malagyan na mesa talaga dito. At syempre guys, ito naman tayo guys. Oh, ito yung ginawa ni Madam na, ito yung binili ni Madam na Nara na ano, dapat doon kasi yon dito nilalagay, which is magandang magandang opinion na dito talaga ilagay kasi nga bongga talaga. Totoo, bongga talaga dito nilagay nila ang ano, ang kahoy na na ano, kahapon kasi nila inano to eh, nar nara to nga kahoy. So bababa muna tayo guys. So dito naman tayo mga ma'am. Ah, ah dito tayo ha. Oh. So dito tayo. Ito na, dito naman tayo is ano naman tayo dito. Ibang ibang pag-uusapan naman natin dito. Ito naman ay ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na upuan at mesa na pang ano talaga, pang bisita. Dito po nilagay ni Madam, pinalagay ni Madam para Um, kay yung mga bisitang iba, kung gustong mag, mag di ba sabi ko nga, mag-picnic, dito sila magpipicnic at dito sila naliligo. Pero yung tubig natin ngayon, tubig ilog natin ngayon, ay kopi ko lang po ang kulay. <laughs> Madumi muna natin yung, yung ilog natin. At syempre, tatlong mesa ito, doon sa kabila, dito. Pero alam niyo, may balag talaga si Madam dito na simintuin to lahat dito. Pero hindi pa niya nasagad ngayon kasi nga, marami pa siyang gagawin, marami pa siyang mga, uh, mga plano dito sa kanyang um, Hinaguan Nature Farm, lalong-lalo na pag bumabagyo is umaangat yung tubig. So hindi natin alam kung ano plano ni Madam. At syempre, hindi natin pangungunahan si Madam. <laughs> Oo, di ba? So ngayon, napagod na ako. <laughs> Napagod na talaga ako. Nilamok na talaga <laughs> ang lola niyo. So ngayon guys, um, yun lang talaga guys ang ating um, i, i-ano ko sa inyo, um, ikikwento ko sa inyo kasi um, mga next day siguro, kasi September pa naman yung kasal na gaganapin, mga next day siguro ay um, may, may makikita kayong mga ginagawa or mga pagbabago dito sa Hinaguan Nature Farm kasi maraming plano si, Ma- si Brenda at um, uwi na din siya ngayong August five. So malalaman natin yung mga kaganapan sa pagdating niya, o di ba? So, yan na nga guys. <laughs> Kaya guys, so thank you so much kasi um, kahit wala si Brenda dito, um, andito yung mga bakla na tulong-tulungan, mga gawain to sa Hinaguan, nagtatanim, lahat na ginagawa na po namin. At saka, ha? <laughs> Lahat na ginagawa na po namin. At saka, um, andito po yung iba na um, nanindigan talaga na dito na lang muna titira kasi si Brenda, di ba wala dito. So baka maraming magnanakaw dito, hindi natin alam kahit may C C T V, which is nanakaw. <laughs> Medyo nanakawan na. So yun lang talaga guys. Kaya thank you so much guys and God bless. Bye! <laughs>